Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video, Day, ay sasagutin natin yung comment ni Day Chris Saran. So sa mga nagtatanong dyan kung paano mag-apply dito sa Hong Kong, ano-ano ang mga requirements, i-share ko sa inyo based lang sa experience ko bilang first timer mag-apply abroad, mag-apply bilang O F W sa Hong Kong. So ano nga ba ang mga requirements? So unang-una, Day, kailangan twenty-four to forty-one years old ka. Ha? Then, ang number one, number two pala, number one na yun eh. Number two ay passport holder ka. Day! Nakapag ano na ako, Day, nakapag-appointment na ako ng passport. Hindi ko pa nakukuha. Pwede na ba ako mag-apply? Yes, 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 Day. Pwede ka nang mag-apply online, through Facebook, sa mga F B group dyan sa F B. Then, pwede kang mag-try sa Helper Library, Helper Place, mag-download ka, Day, dyan. Sa apps yan, apps, apps, ha, apps. Mag-up, mag-download ka na yan, dalawa, Helper Library or Helper Place. Sa Helper Library, Day, puro mga mostly Chinese, mga employer dyan. Sa Helper, Helper Place, may posibilidad na makakakuha ka ng Western employer. May isa na akong isa or dalawa, dalawang subscriber na akong nakakuha sila dyan ng uh, Western employer. Day, targetin nyo na yan, Day. Targetin nyo na habang nagpaplano pa lang kayo mag-apply, uh, mag-install na kayo nito. Then, i-applyan nyo ng applyan yung mga Western employer. May dalawa akong uh, subscriber, o diba? Yung unang-una kong nakausap through my live noon, nakakapag-live pa ako noon, wala pang alaga ako maliit. Sabi niya, Day, uh, first timer siya, Day. Then, ang unang amo niya is nag-back out, flight na lang ang kulang, nag-back out. So, kinontak siya nitong Western niya. Dalawa ang alaga niya. O tinanong ko siya, Day, kumusta naman ang pag, ang pag, ah, pagsisilbi sa, kumusta naman ang employer na Western? Sabi niya, ay, tamang balibag lang sa mga alaga. O, diba? Mababait yung mga amo niya. Day, alam niyo, ang offer sa kanya na sahod doon sa resume, kung di ako nagkakamali, is five thousand. Then, nung na-interview siya, ginawang five five. Nung pagka six months niya dito sa uh, amo niya, ginawa siyang seven thousand. O, diba? Kaya kung isa kang nanonood ngayon na nagbabalak mag-Hong Kong, mag-download ka na niyang dalawang apps. Kasi mostly sa mga nag, nagko-comment dito sa YouTube ko is mga uh, Dito sila nakakuha. Helper Library, Helper Place. So, itry nyo na yan. So, yan. Ang una is, kailangan twenty-four to forty-one years old ka. Pangalawa, passport holder ka. Kung halimbawa man is, uh, yung nakapag-appointment ka na, receive, resibo pa lang yung hawak mo, pwede na, day. Ako ganyan ang nangyari sa akin nung pagpunta ko doon sa um, agency, resibo pa lang yung hawak ko. Kinuha, yun ang kinuha nila sa akin. Yun. Then pangatlo, day, is kailangan may experience ka at least two years. Yan. Day, first timer nga ako, day. Paano ako magkaroon ng experience? Ha? So ito, day. Pag first timer ka, day, secret lang natin to, ha? Huwag nyo na ipagkalat sa iba, ha? Baka gayahin, o diba? <laughs> So ito, day, ako first timer din ako, day. Wala din ako. Hindi nila alam, syempre. Hindi ko sinabi na wala akong experience sa bahay. Syempre, sinabi ko meron. Pero wala talaga, wala. So, ano naman ang gagawin, day, pag ganon ang nangyari, wala ang experience sa bahay? Ako kasi, puro ako factory. So, ang ginawa ko, day, um, kung anong years ako nag-work bilang factory worker, ginawa ko siyang bahay. Eh, may anak naman ako, dalawa na anak ko, so may experience na rin ako sa bata. Sa paglilinis naman ng bahay, sa pagluluto, halos naman lahat siguro tayo is nagagawa yung mga ganon. Diba? So, ang ginawa ko, day, kung kailan ako nag-start sa pabrika na yun, uh, umabot din ako ng two years and uh, eight months doon sa previous ko lang na trabaho. Yun ang nilagay ko doon sa resume. Yung mga dati-dati na tumatagal naman ako, wala namang problema kasi tumatagal talaga ako sa work. Matyaga naman talaga ako. Kasi yun ang goal ko, matapos ko yung trabaho or kontrata or gusto ko mas matagal, mas maganda. Yun ang gusto ko. So, ang ginawa ko nga, dahil kung kailan ako nag-start, then kailan ako nag, uh, umalis, ano reason ko, yan ang tinandaan ko. Pero hindi ko sinabing factory worker yun. Sinabi ko bahay. Yun ang ginawa ko. So, kayo, kung isa kang first timer na nagbabalak na um, mag-apply dito, kung wala ka din talagang experience. May isa na din akong subscriber na ginaya niya ako. O, nakalusot. Nandito na, nagkita na kami ni Daime. Kaso hindi lang kami nakagawa ng vlog kasi nga hapon na at na-busy kami sa kwentuhan. So, ayun. Pang-apat, Day. Ay, May tanong pala, may follow-up question pala si Inday Chris. Sabi niya, Day, hinanapan ka ba ng uh, Certificate of Employment nung nag-apply ka? Ito, based lang sa ano ko ha, hindi naman ako hinanapan, Day. So, todo ka ba nga din ako noon kasi baka mahuli ako, baka mabuking ako. So, uh, ganito ang nangyari, Day. Um, uh, kaya akala, uh, nasabi ko na okay lang. Di ba yung ibang amo is hahanapan ka ng, kukontakin yung previous, ano mo, previous amo mo. Yung mga ganun ba, mahigpit masyado ba? So, nung time na, kasi isang araw lang ako, Day, nag-apply, nakatuloy-tuloy yung ako, nakuha, nakuha ako sa broker interview, then may pumili sa akin na amo, in-interview ako ni amo, then naselect ako, hired ako. So, bago ako umuwi, nag, nakapirma ako ng kontrata. So, sa pagpirma ng kontrata, um, may kailangan kang ilagay doon sa uh, address ng inalisan mong trabaho, uh, cellphone number ng amo mo. Eh, hindi ko mailagay-lagay, Day, that time kasi nga baka sa inisip ko baka kontakin nila. Hindi ko pwede ilagay kasi factory nga yun. Hindi ko pwede ilagay yung address na yun. So, hindi ko malagay-lagay. So, hindi ko masulat-sulat. Sinabi ko lang na hindi ko matandaan, hindi ko alam ang number, hindi ko hindi ko tanda. So, may is, isang staff doon na sabi niya, o oh, kahit ano na lang. So, doon ako nag-isip na, ah, okay lang pala. So, medyo hindi na ako masyado kinabahan nun. So, risky talaga ha. Dapat ready kayo sa ganyan pag ginaya nyo ako ha. So, number four, ah, kailangan syempre may pera kayo, Day. Kasi ang pag-a-apply dito sa Hong Kong ay hindi libre. Hindi tulad sa Middle East na pati pagkain libre. Dito ay kailangan nyo talagang maglabas ng pera. Sa agency ko is around thirty-four thousand ang nagastos ko. Pero, uh, lahat-lahat na yon, lahat-lahat na yon. Depende yun, Day, kung gaano kayo kalayo sa trabaho, kung nasa probinsya kayo, kailangan nyo talaga pumunta ng Maynila para mag-process ng papel nyo. Then, syempre, kung wala kayong kamag-anak na pwedeng tirhan sa Maynila, kailangan nyo mag-bed space. So, gagastos talaga kayo. So, depende yun. So, um, may nagtanong din, ano, ito na din, sabihin na natin lahat dito. Day, paano pag, may nag-comment din, hindi ko natandaan yung an- pangalan. Day, paano pag, ano, hindi high school graduate, pwede ba? So, ako naman, Day, nung nag-apply ako, Day, hindi naman ako tinanong kung high school graduate ka ba or may diploma ka ba. Hindi naman ako tinanong, pero high school graduate naman talaga ako.
So, sa mga nagtatanong, sa mga gustong mag-apply na undergrad or hindi nakapag high school, um, may mga nakaraang subscriber ako noon na nagtatanong uh, kung pwede ba sila mag-apply sa in-applyan ko. Kaso ako kasi, hindi ako tinanong. No? So, uh, sinabihan ko sila na mag-inquire doon at tanungin. So, nag, may dalawa, tatlo atang nag-reply sa akin. Naghahanap daw sila ng diploma. So, siguro, uh, tips ko na lang sa inyo, no? Kasi ako hindi naman ako tinanong eh. Hindi naman ako hinanapan ng diploma. So, tips ko na lang sa inyo sa mga gustong mag-apply na walang, uh, hindi nakapag-high school graduate. Um, kung pwede, wag nyo na lang sabihin. Kung hindi naman kayo tinanong, wag nyo na lang sabihin na hindi kayo graduate ng high school. Kung tinanong naman kayo, uh, sabihin nyo na lang na graduate kayo. Ganun na lang. Hindi, alam nyo, marami naman akong nakakausap dito na hindi nga nakagraduate ng elementary, nakapagtrabaho dito. Meron talagang mga agency talaga na mahigpit sila sa pagdating sa ganyan, sa mga kailangan nila ng evidence, diploma, something ganito. Pero may tips ako sa inyo. Marami namang gumagawa nito. At isa na din ako nun sa mga kapatid ko. Ah, yung, di ba, pag nag-apply ka factory, kailangan ng diploma. So, ang ginawa ko sa dalawa kong kapatid, kasi ako lang din ang naka, sa magkakapatid sa amin, ako lang naka-high school din. Yung mga kapatid kong dalawa, ako tumulong para makakuha sila ng diploma. Kahit hindi ako marunong magbiyahe, pinuntahan ko talaga si Recto. So, sa pagbaba lang ng, nakalimutan ko na yung uh, station, nag-M T R, nag-train lang ako noon eh. Recto ata ang train, ah, ng M T R noon, ang, ang train station. Sa pagbaba lang, dahil sa pagbaba lang ng station, then lakad-lakad ka kunti, marami na nakakaratula doon na magpagawa ng certificate, ng diploma. Basta, kailangan day, kung gano uh, yung edad mo, angkop doon. Naka, kung paano ba ang ginawa? Ginawa ko kasi sa kapatid ko kung ilang taon siya, dapat naka-high school na siya, o naka first year siya ganito, graduate siya ng ganito, umangkop sa lugar. Dapat uh, sa edad, i-ano nyo talaga para hindi kayo, ah, hindi mahalata na piniki nyo yung ah, diploma. So, ganyan ang ginawa ko dahil ako tumulong sa dalawa kong kapatid para magkatrabaho din sila, makapag-apply sila sa pabrika. Ako gumawa ng paraan.
na makakuha sila ng diploma. So, hindi naman, wala namang problema ngayon. Oh, hanggang ngayon nagtatrabaho sila. So, ito, risky lang to. So, doon sa Recto, no, ang dami naman agad makikita doon na nakakaratula. May kabilang, sa kabila nga, ano, may police station. Sabi ko, bakit? Sabi, mahigpit, hinuhuli. Kabila, may police station. Dito sila sa tapat, seven eleven. Sa tapat ng seven eleven, yung mga karatula nila, walang tao yan. Pero pag lumapit ka dyan, may lalapit din sa'yo na tao. Then, sa kakabit-bitin doon sa loob ng seven eleven, then tatanong yung information. Ganon. Kailangan may dala kang sample ng certificate, day. Then, ang taon, i-ready mo na yan. Dapat kailan ka nag-start, kailan anong year ka nag-graduate, i-ready mo na siya. Then, angkop din sa edad mo. So, ganun. Wala naman masama. So, marami naman akong nakakausap dito na hindi sila uh, high school, high school graduate na nakapag-work dito. Depende na lang talaga sa agency, day, kung mahigpit sila sa ganun. Pero sa agency ko, day, uh, yun nga ang mga ilang nag-comment sa akin noon na sabi ko mag-inquire kayo. Yun nga, gusto nila, um, ano, high school graduate, kailangan ng diploma. So, siguro pag sinabi nyo hindi kayo, ano, diba? Kasi ako noon, sa experience ko, hindi naman ako tinanong. So, hindi ko rin sinabi. Ay, sinabi ko naman na high school graduate ako, pero hindi ako tinanong ng diploma. Ilabas mo diploma mo, ganito, ganyan. So, ganun ang nangyari. So, doon na tayo sa pera, no? Kailangan may pera din kayo, ha? Una, edad, age limit is twenty-four to forty-one. Then, number two, ano nga yung number two natin? O, diba? Nakalimutan na. <laughs> So, dapat doon na tayo back, back tayo sa ano. Kailangan may pera. Yan, may pera, may experience. Kasi pag nakakuha na kayo dyan, day, sa, ng employer, sa mga gusto pala mag-apply doon sa, in-applyan ko sa taas ng ni Maris sa third floor. Um, sa third floor, may sweet home kasi yun. So, si Maris, pag nakakuha ka na ng employer doon kay may sweet home, nakapirma ka na ng kontrata, saka ka ipo-forward kay Maris. So, kailangan mo agad doon ng pang-medical. Maglalabas ka kaagad ng pang-medical na pera. Then, kung okay ang medical mo, mag-training ka na eighteen thousand na malagatak, day. Kailangan nyo talaga ng pera, day, ha?
Then, um, ano pa ba? Pagkatapos ng training, uh, mag, ano din kayo na online. Ewan ko online pa ba ngayon? Kasi wala nang COVID. Kami noon is online. P D O S, then mag-O W A, then Remedical, O E C, then fly, fly na! So, um, sa may nagtatanong din kung kailangan talaga uh, may injection, may injection, may turok ni COVID, booster. So, mabutihin nyo na lang na meron kayong injection. Hindi ng asawa nyo o jowa nyo ha. Um, anti-COVID vaccine, COVID vaccine, ayan. So, so kung nagbabalak ka mag-abroad, dapat i-sure mo din sa sarili mo na kaya mo mag-work. Hindi basta-basta sinasabihan ko na kayo. Hindi basta-basta ang pag-a-abroad. So, kailangan ng mahabang mahabang pasensya at tiyaga at gusto mo yung trabaho mo, ha? So, okay na ba? Kompleto na ba yung ating mga requirements? So, unang-una is kailangan pasok ka sa age limit, twenty-four to forty-one, passport holder, um, work experience, um, ano ba ba? Perang panggastos yan. So, ayun lang naman yung inano sa akin dahil nung nag-apply ako. Then tuloy-tuloy na hanggang maka-fly, fly, fly na ako. Dosi ngayon, magti three years na ako sa April. O diba, akalain nyo yun, nandito na akets at nag-vlog na. O diba? So, ayan lamang for today's video dahil kung ano-ano na yung pinagsasabi ko dito, wala namang kwenta. O diba, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like and subscribe my channel. See you next vlog. Bye! Bye-bye! Pabulong lang tayo kay nandyan sila ah.